Ito? Hindi to Monstera. Ang tawag dito ay Tibatib, isang Philippine native plant. Ang scientific name nito ay Epipremnum pinnatum at ang genus name na Epipremnum ay galing sa Greek words na epi, meaning upon, at premna, meaning tree stump, reflecting the epiphytic tendency nitong Tibatib. Ang mga epiphytic plants or epiphytes ay isang uri ng halaman na tumutubo sa surface ng isa pang halaman at kumukuha ng nutrients sa hangin, ulan, o sa case ng marine environment, sa tubig. Hindi sila parasitic dahil wala naman silang masamang epekto sa kanilang host plant. Mas commensalism ang kanilang relationship. Tinatawag ding Dragon Tail sa English ang Tibatib dahil sa itsura ng kanyang dahon. Ganito siya pag bata pa. Pansin niyo, buo pa siya. Pero pag mature na kasi ang dahon at malaki na, nagiging ganitong may hiwa-hiwa o fenestrations. Natural yan sa kanyang leaf morphology o sa structure ng kanyang dahon. Madalas mapagkamalan ng mga Monstera species ang Tibatib. Pareho kasi silang may fenestrations. Pero ang main difference, sa Tibatib, pag tiningnan nyo itong midrib, itong nasa gitna, sa paligid niya ay merong mga parang butas-butas o perforations. Walang ganyan sa Monstera. Magkaiba man, parehong popular na ornamental plant ang Monstera at ang Tibatib. Ayun, sa inyo ba, anong tawag at gamit sa Tibatib? Kwento niyo sa comments below. And together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine, support my work by sharing this original video and not re-uploading it. Kita-kits sa next video. Bye!